Andito tayo ngayon sa fourth Centenario de la Mexico Marítima, Mexico-Filipina, dito sa Intramuros, Manila. Ang Pilipinas at Mexico ay may matagal ng ugnayan mula nineteen sixty-two hanggang nineteen sixty-four, isang serye sa pagpapalitan ng kultura sa pagitan ng Pilipinas at Mexico. Ang ginanap upang ipagdiwang ang taon ng Mexican Friendship. Nagresulta ito ng paglikha ng ilang palatandaan sa lungsod at nagtuon sa Mexico at matagal na kasaysayan at kultura ugnayan ng Pilipinas sa bansang Latin America. Kabilang dito ang Plaza ng Mexico at ang mga monumento nito, ang estatwa ng bayaning Mexican na si Miguel Hidalgo sa Bonifacio Drive at ang pagpalit ng pangalan ng Taft Avenue Extension dito sa Pasay City. Mahalaga ang pag-aaral ng kasaysayan, hindi lamang upang makilala ng tao ang kanyang pinagmulan, higit sa lahat ay ang paniniwala niya sa mahalagang papel na kanyang ginagampanan bilang pinakamahalagang nilikha ng Panginoon sa pagpapahalaga sa daigdig na ito sa mga mamamayang nabuo ng iba't ibang sulok nito. Mahalaga ang kasaysayan sa kahit saan mang parte ng mundo dahil dito malalaman natin ang nakaraan ng ating bansa.